Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s, dahil sa kasikatan at pagka-trending ng kanta ni Justin na So Real ay magkaroon siya ng multiple at napakaraming lead ads sa Indonesia at yun nga, congratulations dahil bihira lang ang isang Pinoy na magkaroon ng lead ads sa Southeast Asia at sa buong Asia nang dahil sa isang trending song. Ito nga kay Justin na So Real na sumikat hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong Asia. Kaya naman congratulations sa pagkakaroon ng napakaraming lead ads.